Bagong banat ni Jackie laban kay Kyline, inulan na reaksyon. Tila hindi pa natatapos sa kanyang pagpapasaring ang dating aktres na si Jackie Forster. At muli siyang naglabas ng banat laban sa ex-girlfriend ng kanyang anak na si Kobe Paras na si Kyline Alcantara. Matatandaan nitong nakaraang linggo, gumawa ng ingay si Jackie matapos maglabas ng video, kung saan inilahad niya ang umano'y detalye ng hiwalayan nina Kobe at Kyline. Ayon kay Jackie, hindi raw basta simpleng breakup ang nangyari. Ipinahayag niyang sinaktan umano ni Kyline si Kobe noong sila pa ay magkarelasyon. Bukod dito, tinawag pa niyang manipulative si Kyline at inakusahan ng kampo nito na siyang may pakana sa pagkalat ng cheating issue laban kay Kobe. Sa kabila ng mga revelasyon ni Jackie, nananatiling tahimik si Kyline at hindi na pinatulan ng mga akusasyon. Ayon sa pahayag ng kanyang management na Sparkle, gusto na raw ni Kyline na isara ang issue at mag-move on. Pahayag ng Sparkle, Kyline would like to move on with this issue. She has to chosen to keep her peace and maintain the respect for the people who have been part of her life. She hopes we can all move on and put issues to rest. Pero tila hindi pa tapos si Jackie. Kamakailan muli siyang nag-post sa Instagram story ng isang makahulugang quote na patungkol sa mga abusado at mapangkontrol na tao. Ayon sa mensahe, hindi nawawala ang tunay na kaibigan, mga totoong oportunidad o tamang relasyon kapag ipinaglalaban mo ang sarili mo at pamilya mo. Ang nawawala ay yung mga taong abusado, manipulative at nakakasira sa mental health. Hindi man siya nagbanggit ng pangalan, maraming netizens ang nag-isip na si Kyline ang pinapatamaan niya. Ani Jackie, you don't lose real friends, real opportunities, or real relationship when you start standing up for yourself and setting clear boundaries. You lose abuser, manipulators, narcissists, control freaks, attention seekers, and mental health destroying leech. Umani ng matinding reaksyon mula sa netizens ang bagong post ni Jackie, kung saan marami ang nagsabing tila sarili niya ang pinapatamaan niya sa kanyang mga salita patungkol sa mga abusers at manipulators. Binalikan ng ilang netizens ang masalimuot na nakaraan ni Jackie. Partikular na ang hindi rin maganda paghihiwalay nila noon ng dating asawa niyang si Benjie Paras. May mga nagsabi rin na mas makakabuti kung mananahimik na lang si Jackie at hayaan si Kobe na harapin ang sarili nitong mga issue. Habang giit ng ilang netizens, gusto lang sumikat uli ni Jackie kaya hindi ito tumitigil.